Good afternoon, guys. Hindi ko na ano ng time ko yung elementary school. Doon din ako nag-graduate ng grade 6 sa Anilao Central Elementary School. So, pupuntahan ko yan at nais kong ibahagi sa buong mundo. So, sa ngayon, medyo napagod. Pero promise, pupuntahan ko yan. Kasi maraming nag-graduate dyan na kung sa madaling salita, yan ang purpose ng mga alumni para magtipon-tipon yung mga batchmate. Kaya yan din ang aking plano na balikan ko yung elementary school kahapon kasi wala na kaming time. Mag zero gear yung driver ko, yung <clears throat> wala akong cameraman, mag-isa. Kaya sisikapin ko na i-vlog ko yung elementary school na yun. Alam mo yung elementary school, sa Anilao Central Elementary School ay ano yan, may kasaysayan din yan sa akin. Kaya gusto kong i-vlog, gusto kong balikan yung mga lugar na dati kong may kasaysayan sa aking buhay. Lalo na yung Barangay Kulob, Anilao, na dyan may mga kasaysayan at may mga dapat ipahiwatig at may mga kahulugan na dapat ay alamin ng lahat. Lalong-lalo na yung mga kabataan ngayon. Yung mga galaw ng mga bata, halos hindi naman halos lahat, hindi naman lahat, may mga matitino na bata ngayon. Dating ay parang na-upgrade sila, tapos ibang-iba na yung kumpara mo nung una. Nung kami ay maliit pa, talagang ang respeto ay sa magulang ay nananatili. Mga responsibilidad sa loob ng bahay, pinapairal yan ng aming mga magulang. Lumaki kami na may disiplina. Lumaki kami, pinalaki kami ng mga magulang namin na may takot sa Diyos.
May respeto sa magulang, may respeto sa kapwa-tao. Pinalaki kami ng tatay kung paano magtrabaho, kung paano mamuhay na moral or legal or hindi tayo makakasago. What I mean, maging tapat tayo sa kapwa natin. Si tatay ay may, nasabi ko na yun sa vlog ko, my idol is my father. Tay, Nay, saan kayo ngayon? Nanatiling ang mga aral, silbing aral ninyo sa akin, sa mga kapatid ko, ay nanatili yan sa amin. Lalong-lalo si tatay. Si tatay ay mahigpit sa amin noon, pero ito na ang siguro ang pagkakataon na ipaliwanag ko sa buong mundo. Si tatay napakahigpit sa amin. Sabi ko sa inyo, disiplina kami talaga. Yung mga aral na ibinigay sa akin ni tatay, hindi ko makakalimutan habang ako'y nabubuhay. Yung mga lalong-lalo nitong kung paano magtrabaho sa palaisdaan o fish pond. Maliit pa ako noon. Nagtatrabaho na ako sa fish pond. Sa rice plantation o taniman ng palay. Nagtatrabaho, maliit kami lahat. Lahat-lahat kami, mga kapatid, magkakapatid. Yung binablog ko dati na yung baon namin ay yung kanin ay nilalagay sa dahon ng saging. Totoo yan, hindi ano. Wala ka pang allowance, wala ka pang bili ng something-something sa eskwelahan. Bayabas doon sa pasto, yun yung kinakain namin. Awa ng Diyos, lahat kami nakatapos kahit sa high school, ako 2 years graduate ako, vocational course. So, lahat kami halos nakagraduate. Ang tatay kasi yun ang nais ng tatay. Mahirap kaming pamilya. Si tatay matulungin. Kahit itanong nyo doon sa barangay Kulob at Pantalan. Si tatay namatay. No, the time na napatay si tatay o namatay, maraming nagsimpatiya. Dahil yon ang tinanim ni tatay, ang kabutihan sa kapwa. Yan ang leksyon na dapat nating alamin. Si tatay ay napakabuting tao, matulungin yan sa kapwa tao niya. Alam ng taga-Kulob yan, alam ng taga-Pantalan yan kung ano yung performance ni tatay. So guys, salamat sa lahat. God bless you all. Mahal ko kayo.
Ba na may ano ako, may tinatago na stress sa aking katawan. So, alam niyo naman yan siguro ano ibig sabihin. Magpalain tayo ng Maykapal. God bless you all. I love you, buong mundo.